Ayan, nandito na kami sa tuktok mga lalabs. Oh, nakasakay po kami dito sa Big Ferris Wheel ng Gapan City Plaza.
Ang lamig!
Mga lalabs, ayun oh, liliit ng tao.
Wow! Ang lamig!
Hmm, andito na po kami sa tuktok. Oh, ayan. Ang daming tao, liliit. Ayan, oh. Ito po. Ayan. Ayan. Oh, may aircon. Kaya po, malamig po dito sa loob. Ayan dito po, mga lalabs ko. Oh. Diba, oh.
Sa akin kulay pink, sa'yo kulay yellow, ano?
Ayan po. Andito na po kami sa tuktok. Oh, diba? Hmm. Thank you for watching. Ayan po mga lalabs, oh. Ang daming tao dyan sa baba. Liliit, oh. Ayan, oh. Parang mga langga, mga lalabs. Andito na po kami sa katuktok-tuktokan, mga lalabs ko.
Ay, kunwari third floor ako.
Oh. Hmm. Diba?
Ganyan ka na rin, paganyan ka.
Oh.
Yan, pababa.
Hmm. Hmm. Ayan po, oh.
Ginanyan ako. Yan ako.
Hmm. Daming ilaw, mga lalabs. So, dito po kami sa tuktok. Oh, ayan. Malapit na siguro kaming, ah, medyo nasa kalahati na kami. Yung fountain, oh. Fountain yan po, mga lalabs. So, daming tao, oh. Ayan po, highway.
Parang parang ganun yung picture natin.
Hmm. Hmm. Siya. Dilim yan.
Taas! Ang taas!
Dilim.
Ang taas!
Dilim po kasi dito eh. Mga lalabs ko.
Yay!
Thank you for watching, everyone. Maraming salamat sa inyong panonood. Follow for more and please share na rin. Thank you so much.
Taas ako sa Ferris wheel.
Bye-bye. Mm.
Bababa na tayo.